Guys, na si Kathleen May. So, nagmamadali na siyang umuwi kami kasi ang dami naman ng unggoy. Pero yung kanyang father dear ay kumakain pa doon, no? Ayun, no? no? Nanginginain pa doon. Ayun, ayun. Si Pistol Aling Diyosa. So, ayan. Ako nandito muna ako, guys. Nakatambay.
Three, go! Punta ka doon, punta ka doon.
Nag-aantay ako sa aking, ano, sa aking kapatid. Minsan lang kasi sila mapunta dito, kaya, ayan. Hayaan ko muna silang mag-enjoy ni Aling Diyosa. Ayan sila, oh. Alin sila, guys. Nagbabalak pa yatang sumayaw yan sila at mag-TikTok. So ako napagod na ako, guys, sa kaka-TikTok kasi doon pa sa bahay nag-TikTok na ako. Tapos ganun pa rin naman ang kinalabasan. Ang pangit pa rin. <laughs> Charot. So ayan, may ano na nga, may chat na nga dito yung anak ko. Ma, bili ka bigas pang saing. <laughs> Kasi wala nga bigas dun sa bahay. Kailangan ko nang umuwi ng maaga. Kanina pa kasi akong maaga umalis. Tapos na, oy! Mapila yan. Eh, napadaan nga kami dito kaya chika-chika muna. Galing kasi ako kay la mama, bumisita ako. Tapos dumaan na rin kami. Dumaan na rin kami dito sa pwesto ni Aling Diyos. So, tingnan natin kung anong ginagawa ng dalawa, kung anong pinag, pinagmamaritisan ng dalawang ito. Mariela, hawakan mo mabuti yan, ha? Ano naman ginagawa nyo?
Ako nasaya. Yan ang ayaw ng kaldag-kaldag eh.
Nga, guys. Ayan sila, guys. O, nagmamarites pa. Tapos sasayaw pa sila. Ayan.
Ba't ganun?
Mm, pakita nga nga ng moves, di.
Bakit sa kanya, tayo hindi nakikita yung use audio?
Sa akin din, hindi rin. Basta galing sa ano. Hindi na nakikita ngayon.
Bakit sa akin?
Diba, minsan na lang.
Ngayon sa akin, oh. May ganyan, kaya nakakakuha ako ng mga
Sa akin, wala na rin. I-update siguro.
ay, wala. Paano yan? Sa ano ko lang.
Buksan natin yung mga paninda niya, guys. So, ito, meron na naman siyang pampaswerte. Kasi mga bilog-bilog. So, ito, meron din siyang mga bilog-bilog. Paborito natin itong mga bilog-bilog. Pampaswerte sa, sa Christmas. Tapos ito, guys, saging. Tapos merong mga pinya. Yan. Tsaka ito. Tapos syempre, titikim tayo ng kanyang tindang lansones.
Meron akong kinuhang dalawang lansones, ibigay ko kay guys.
Bakit naman i-like mo?
Ano bang, kung ano bang sasayawin nyo? Anong sasayawin nyo? Ay, ang bata.
Sana yung tugtog na to, hindi niya makuha.
Hayaan mo na, hayaan mo na. Magnakaw na lang ako. Di ba meron na ako doon kanina? Huwag mo i-upload yun, ha?
Kunin mo sa Facebook, sa ano ko, TikTok ko.
Ah.
Kasi malabo pagkagaling sa ano.
Alam ko, ako na sabi sa'yo yun eh.
Ay, ikaw ba yun?
Ba't ka, sino naka-wifi dahil sa akin? Ito?
Okay.
Kaya may search ko na lang si Laundry Queen.
Mama, sarap. Sis! Nabot na kami ng gabi guys.
Sabihin na talaga eh.
O, di pa nila makuha. <laughs> Sis! Di pa nila makuha ang tugtog ng gusto.
I-video din ako, idagdag ko to.
Ba't si Laundry Queen Channel eh, wala na dito?
Saan? Joke.
Oh. Ah, hanapin ko na nga lang.
Ayan guys, ginabi na kami dito.
Ang linaw ng cellphone niya, oh.
Habang nagre-reels.
Nakakaingit yung cellphone niya, ang linaw. Anong cellphone ba yan, Jeff?
Ano? Opo.
Nakakaingit naman yung cellphone mo. Sa akin, oh, malabo. Mm.
Hi guys, may naiinggit na naman sa cellphone na malinaw. Inggitera.
Ayan guys, puro lang kami ganito guys. Wala pa kami <laughs> nagagawa.
Puro guys lang. Uy, tara na, umuwi na tayo. Wala pa kaming bigas doon sa bahay. Kuha ulit tayo ng lansones. Habang sumasayaw-sayaw pa si Aling Diyos, bilisan natin magnakaw ng lansones.
Ay, si Tatay Joven guys.
So, yan lang muna guys. Bye-bye.